Hi guys, nandito na kami sa ilog na maliit. Ayan, ayan yung dalaga ko, nagpatulo na siya. Tapos si Ivy, tapos ako, nagsabon-sabon sa guys. Ayan, sabon-sabon sa ko. Ayan.
Ug kuno si Leo sa open bahag sa limpyo na ba? Bungbuang bata og ligid.
Kinsa? Tupi ka dala na?
Yeah.
Sarap maligo guys, kasi ano eh, di ba mainit pa ang panahon? Di pa kakadi pa manggod nag-ulan diri sa among lugar, so mainit pa. Yan, sabon-sabon sa ta. Diri. Tabi-tabi po. Yan, ang dalaga, nagpatulo na siya kay yun na ako siya ligo. Hoy, mahulog ka lang. Ayan. Chik, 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 chik. Ang isa, oh. Mana ang isa, oh. Ako, wa pa kay naglaba man ko gamay. Ang talungos kanina. Limatok? Yek, limatok? Sabi ko limatok. Yun lang guys. Thank you for watching sa Buhay Probinsya guys. Ilog is real.